Hello Leo, kamusta? Ito na po ang inyong monthly tarot scope horoscope reading para sa bagong buwan na ito ng April twenty twenty-four. Kuha lang po tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po para sa mga Leo ngayong buwan. Anong mensahe ang maiwan natin para sa kanila? Message? Ito pipigilan. Okay. The Empress card, reverse ay narito. The Devil, reverse. Hindi po kailangan katakutan. Meron na po itong kalakip na mensahe. The Page of Wands, the Two of Pentacles, the Page of Cups, the Fool, the Hermit reverse, the Page of Pentacles reverse, Ace of Wands reverse, and the Two of Wands. Unahin na natin ang two, Two of Wands. The Fool ay narito. Page of Wands. So, maaaring for some of you guys, Leo, just only take what resonates, ay merong pagbiyahe. May travel this month. Ayan, hindi siya pantay. Okay. It doesn't matter kung ito ay short or long trips, or for work or for pleasure. Ayan, the Two of Wands. Kahit sa simpleng ideya or pagpaplano pa lang ito, or kung higit po tayo magiging practical, para sa ilan sa inyo na merong ilang inaayos right now or aayusin ngayong buwan na ilang travel documents, visa, passports, ganyan, na may kaugnayan, anything related international. I will be honest, hindi ko ito tatamisan pero naway wag lang din po lalaliman. Wag lang kayo magmamadali, okay? The Fool ay narito. Maaring kasing meron kayong ilang pagdaanan na proseso na hindi ganun ka-smooth. Kumbaga, wala namang perfect na sitwasyon ano, sa anumang sektor. Maaring kaakibat lang nito ay ang ilang kabagalan, ilang delays, ilang glitches na kung akin pong i-relate astrologically, this April po kasi itong si Planet Mercury, which is the planet of communication, transportation, technology, will going on retrograde phase again this month. Kaakibat nito yung ilang na may mention ko sobrang nag-apply ng kabagalan. Pero hindi ibig sabihin nito ay hindi parating sa inyo or walang magandang progreso. It's just that yung pinakasusi, ayan, yung pinaka the best lang din na magagawa mo right now, this time of the year, is patience. Have patience. Habaan ng inyong mga P C. Patience, patience, and patience. Ano ba't itong mga pwede niyong maramdaman na delays ay meron at meron pong dahilan?
Okay, yun lang naman. Huwag lang magmamadali. At kung kinakailangan po, pag-aaralan yung bawat step, okay? Bawat nilalakad nyo, bawat papeles, babasahin mabuti. Kasi maaaring meron kayo, meron tendency na meron kayong makalimutan or hindi makita na buong larawan, ganyan. Or kung nanaisin rin, ay hihingi kayo ng kahit sa simpleng pagpapayo sa mas alam nyo nakakaalam or professional. Just be extra careful and yung awareness lang din sa bawat paggalaw na ito or pag-action na gagawin nyo this month, Leo. The Empress card, the Devil, both cards are in reverse. So, maaaring meron kayo ditong ilang imbalances na pwedeng maramdaman when it comes to your relationships or partnership, love sector. Napakalawak ng sektor ng relasyon regardless of your relationship status right now, single, in a relationship, or married. Wala namang perfect, ano, walang perpektong relasyon, pakiramdam, emosyon. Dito maaari kasing meron kayong maramdaman na kakulangan or kasobrahan. Dalawa lang ito, the Devil and the Empress. Hindi po kailangan laliman kahit sa simpleng oras lang ito o yung enerhiya na kailangan nyo, na alam nyo deserve nyo sa relationship, sa inyong mga kapareha, or sa inyong partner in business. Yung ganun lang. So kung i-apply natin dito, yung P C, ayan, lawakan pa yan. Habaan ng inyong pasensya. Dahil ang lahat, aking uulitin, during this time ay meron at meron talaga especially na dahilan. As long as hindi kayo papangunahan ng pressure ng pangamba o ng tensyon na ito, ay wala pong malalim na magiging problema. Okay? Pero April twenty twenty-four, andito pa rin yung pagiging busy, yung productivity, at ito naman yung panghahawakan, andito ang Two of Pentacles. Kumbaga yung inyong pagiging multitasker, na kahit sabay-sabay pa yan, matututunan na ibalanse. Or maybe isang message po yan. Halimbawa, meron na kayong ilang isipin sa trabaho, may ilang extra ganap dyan, extra work, extra project, extra client. Tapos pag uwi nyo ng inyong mga tahanan, meron pa rin kayong ilang, ilang alalahanin, kumbaga. So take it easy lang din. Okay? Ma-pressure sa part na yan. Don't be too hard sa inyong mga sarili. Napaka-importante lang dito nung hindi lang balance, pero yung plano. Okay? Para hindi kayo mabigla or alam niyo yun, kapag ang daming gawain, ang daming kailangan gawin, meron tayong, dyan maraming tendency, pwede tayo makulangan sa oras, sa enerhiya. So kung nanaisin, take a journal, do some plan. Yun yung pinaka-best na aking nakikita dito. Balik tayo sa usaping travel kasi ito napansin ko yung globe, hawak-hawak mo.
The Page of Pentacles. If this is about your money, work sector, or kung kayo mga estudyante pa lang, maaaring meron kayong matanggap na balita, anything related sa ibang bansa. Kahit over the net lamang po ito. Okay? It could be unexpected or a surprise. Positive, negative, pero mapanghahawakan, sabi ko ito. Andiyan ang globe. Okay, so possible for some of you na meron kailangan buo, buuing desisyon, meron kayong pagpipilian, meron kayong options. Ayun lang, baka dyan mag-apply yung wag lang magmamadali. Sa part na ito, syempre pa, you should always know your business, kung ano man yung ginagawa or kung ano itong papasukin mo. Napakahalaga niyan. Huwag magmadali. Pag nilay-nilayan, pag-aaralan ng ilang sitwasyon, sabi ko kung nanaisin ay magtanong sa eksperto or sa taong alam mong mas nakakaalam. Kahit sa simpleng komento or pagpapayo, meron at meron ka dyang benepisyo. Stay open lang din. Remain open sa ilang possibility. Or sa mas practical with the Devil, the Empress. Ayan. If this is about you, Leo, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. It could be physically, mentally, emotionally. Kung meron kayong ilang imbalances dyan. Ayan, napakagandang buwan na ito para higit niyong pagtuunan ng inyong mga pakiramdam. Halimbawa, kung meron kayong ilang fitness goals or health plans na hindi niyo masyadong napanindigan itong mga un- unang buwan ng taon, parang message din kay Moonchild ito, ano. <laughs> Bilang I have my ascendant in Leo, so sabayan natin ito. Meron kasi tayong pagkasobrang nakikita. Sa food trip ba ito? Sa pagkakape? Yung ganon. Okay, so bawas-bawasan, bigyan ng balance, or kung kailangan na talaga ay iwasan, i-release yung ilang negativity, yung alam nyo hindi na makakatulong or nagka, nag-iwan lang sa inyo ng harm. Siyempre pa yun yung mga ile-let go natin, yung ilang demonyo na hindi nyo deserve. Okay, so sa mas practical pa dito, more on self-care, self-love, magpa-spa, magpaganda, magpasalon, ganon. Deserve na deserve niyan this month, Leo. Okay, kuha tayo ng ilang final advice, message para sa inyo. Leo, okay. Fluidity. So, yung movement. Ayan, sabi ko nga, hindi man ganun umaayon sa atin madalas yung pagka-smooth ng agos ng buhay. Pero sa true naman, ano, yung pinaka the best lang din naman na magagawa natin, ayan, patuloy na sumabay sa agos ng buhay na ito. Parang hindi ako contented doon. Kuha tayo. For Leo, April twenty twenty-four, anong iwan natin para sa kanila? Okay, may umaangat na dito. Grace! Merong grasya, merong biyaya na parating para sa inyo. I-claim na natin yan ngayong buwan, April twenty twenty-four, Leo.